Magandang araw ho. Ako nga pala ho si Karen, isang O F W dito sa Pinas.
Yan, sa sobrang kalasingan nga ho niya ni Sir ay nagkamali na ng pasok ng kwarto. Kainaman na.
Ari ho ang tanawin ko dinay sa Pinas.
Panibagong araw nga ho ay di panibagong kayod. Ay gagaw ay, ay walang kwarta.
Tayo muna ho ay maghihilamos nang matanggal naman ho ang muta-muta at panis na laway.
Ako nga ho ay bumaba na diyan at nagsimula ng magsaing.
Ay wala hong kakainin ng aking alaga at ang aking amo.
Kung mapapansin ga ho ninyo ay sobrang kalat. Iyan ho ay pinag-inuman ni na Sir kagabi. Ay kainaman na eh.
Ay,
Alas tres na ng umaga natapos ay iniwan pa ang mga kalat. Diyos ko po, tawarin na aring si Sir.
pagkatapos
Tapos ko nga ho din eh, ay di ari naman hong labas. Nakikita nyo gaho iyan. Ay basta na ho, pinagtitiwangwang ang upuan at mga lamisa. Ay kay naman na ay, Diyos ko po, ruday.
ay
Pagkagarin naman ng iyong amo, ay parang ako'y napapaisip ng mag-resign.
at
Makauwi na laang doon sa aking pamilya sa Australia.
ay kailangan
Kailangan na nga laang hong magtiyaga din sa Pinas. Ay kung hindi naman ho ako magtsatsaga ay wala ho akong maiipadala doon sa aking pamilya sa Australia.
ay di, gayon na nga laang.
Pagkatapos ko nga hong linisin ang pinag-inuman doon sa labas, di, di naman ako sa loob nagwalis-walis at nagpunas-punas.
Ay kailangan
Kailangan nga hong bilisan ng kilos at arihong aking alaga ay gutom na. Ay di ako nga ho ay dali-dali na ring nagluto at nang makakain na.
ay ako
Ako nga ho ay pasal na rin, ay di ako ho ay sumabay na dinay sa aking alaga.
ya
Yan ho ang masarap dinay sa Batangas, ang sabaw sa kape.
ay
Sa sarap ho ng kain ninyo pag yan inatimusan ninyo.
yan nga
Ho, time check, two thirty na ho nagising si Sir.
sarap
Buhay ho iyan, gigising laang ay kakain na, ay tawarin ka naman. Ako nga ho ay medyo inis diyan kay Sir, kaya ho hindi ko masyadong pinapansin. Ay paano ga naman ang mga kalat iiniwan bago'y ako pa naglinis, ay ako naman ho'y pagod na rin.
ay ay
Napansin ho siguro ni Sir kaya ho tumabi sa akin.
ay
Sabi naman ho ni Sir ay wag nang magalit at tataasan na laang ho ang pasahod ngayong buwan. Ay, ay di ayos na. <laughs> Ay
Ayaw, di ma.
Ay siya, ano ga iyon? Huwag nyo na hong pansinin niyang si Sir at yan ho'y minsan ay talagang naglalambing laang. Yun ho'y normal na di.
ay ako yan
Naman ho'y hindi makareklamo ay at hindi ho matataasan ang aking sahod. Ay hiyaan na ho ninyo. Ay day off nga pala ho ni Sir ngayon ay nag-aya ho na bibisita daw ho doon sa kanyang kumpare.
ay
Paano ga naman ho ay naaksidente sa motor ay di yun ho ligaw ang bintay.
batay
Kung nga ho kami dumiretso ng ospital ay dumaan muna ho kami dinay sa hypermarket.
at
Bumili nga ho si Sir ang maiibigay baga kahit kakaunti.
yun ho ay nakilala
Nakilala ko na rin at lagi baga ho akong isinasama ni Sir doon ho sa kanilang kainan.
ayun ho ay nagluluto ay
Nagluluto din doon. Napakabait nga hong kumpare iyon ni Sir ay yun nga laang ho, hindi natin ho sinasabi ang aksidente.
Kaya ho kayong mga nagmumotor ay doble ingat ho tayo. Lalo na ho diyan sa mga O F W din ho sa Pinas. Lalo na ho din ay sa Batangas ay kahihilig hong mag-inom ng mga tao. Ay pag nakakainom na ho ay di tutulog na laang.
Wo.
At, at bukas na nga laang ho mag-Angel's Burger ay kay naman na ay tawaray. Nga ga mga tao din sa Batangas ay pagkakatapos uminom ay gusto'y lagi pang magpupud trip.
Bayn. Kay.
Inaman na ayaw na laang titi muna sa bahay. Ay sa bagay, yan naman ho inyong mga desisyon sa buhay. Basta ho tayo ay lagi na laang hong mag-iingat. Iyon naman kami nga ho ay on the way na sa ospital. Iyo, ano naman iyon sa likod ni sir? Oh, oh, ay si sir, kainaman na ay pagsakulay. Ay kung saan saan ay gustong ilagay ang aking kamay. Tawarin ka naman.
I.
Iya, nakarating na nga ho kami din ay sa Batangas Regional. Kami nga ho ay nagkandaligaw-ligaw pa at hindi ho namin makita kung saan bagay yung E R. Ay sa makatuwid nga ho ay kami nakapunta rin at nakabisita.
Ay.
Ay sa mga marites nga ho diyan na nag-iintay kung ano bagang itsura ay hindi ko ho ipapakita at bawal ho rin naman mag-video sa loob. Ay kainaman na kayaw. Ngali-ngali na atang ipas forward ay siya rin na laang ho ang inyong panuuray ng aming sayawan ng aking alaga. Makauwi nga ho ng bahay, ako muna nga ho ay nagkape at ako baga ho'y nag-iisip kung ano may idisenyo din ay sa bahay ni Sir ay magpapasko na ay wala man lang pailaw.
Suggest.
Suggest nga ho kayaw na maganda-ganda din ay at sasabihin ko ho kay Sir.
Siya.
Hanggang din na laang muna ho. Salamat ho sa inyong panonood. Iyon naman.